Nagbalat kayong paggawa ng sapatos, nabalatan nating one-stop shop pala ng mga pekeng ID at dokumento. Nagkasa ng operasyon ng mga otoridad. Abe, resibuhan na yan! Sa surveillance video na ito kasama ng Special Mayor's Action Reaction Team o SMART ng Manila City Hall nitong May 19, isang asset ang sinubukang magpagawa ng isang peking person with disability o PWD-ID. Mapapansin ang isang babaeng nakaupo sa bangketa ng Quezon Boulevard sa Quiapo. Ang babae may codename na Dada.
Ito, si Ma'am Dada, siya nakakapasok sa loob, hindi basta-basta nakakapasok.
Ang asset nakipagtransaksyon kay alias Dada.
Kinukuha na yung detalye niya.
Umalis si alias Dada para puntahan ang hideout kung saan gagawin ang pekeng ID. Sino ang mabubuking? Ang asset o ang target? Matapos ang higit kalahating oras, bumalik ang target na may dalang resibo.
Po, nakikita niyo, no? Yung finish ID, inabot na po sa atin. Ano?
Positibo ang ginawang pekeng PWD ID para sa asset. Agad pinlano ng operatiba ang gagawing pagsalakay. Mahuli kaya ang mismong mga sangkot sa paggawa ng fake IDs? Ang pineking PWD IDs makikitang hawig na hawig sa totoo o legit na IDs. Pwede niyo ho bang ipaliwanag sa kaharapan ng kamera, ma'am, kung ano ho yung kaibahan ng orihinal at ng pinirata?
Ito po, na fake IDs, kung titignan natin, ito po ay computerized po. Whereas wala po kaming ganong ini-issue. Ito po, ganon din ho siya. And at the same time, unang-una po, ang address po na nakalagay sa likod ay Quezon City. Na, dito pa lang po alam na natin na sila po ay hindi taga Manila.
So, ipaliwanag niyo naman sa amin ngayon, mga ma'am, kung ano naman ho yung lehitimo, yun ho talagang legal na card na mula ho sa inyong tanggapan.
Ang lehitimo po ay meron po tayo, unang-una typewritten po siya. Typewritten po, kung makikita nyo po. At malinaw po ang pirma ng aming mayor at vice mayor. So, hindi po siya computerized, hindi po siya handwritten, at wala rin po siyang border. At ang address po ay <clears throat> lehitimong taga Maynila. At nakalagay pa po dito ang aming barangay number ng may hawak ng PWD ID.
Sa makatuwid po,
May control code po kaming ginagamit.
nasan po yun dyan, ma'am? Makikita ho ba namin?
Yung control code na yan ay naaayon po yan doon sa corresponding number po ng kanilang, halimbawa, anong city sila, anong lugar po sila or
Dito po sa taas.
Opo.
barangay.
Malaki raw ang epekto ng mga pekeng ID sa mga business establishment pati na sa gobyerno. Ang mga ibinibigay kasing 20% discount ng mga business establishment ibinabawas o dinededuct din sa binabayaran nilang tax sa gobyerno. Pero higit na napagkakaitan ng benepisyo at pondo ang mga qualified beneficiary tulad ni Mang Arnulfo Borromero, 43 taong gulang at isang repairman. Nito lang nakaraang buwan nang mabulag siya matapos tamaan ng debris ang kanyang mata habang nag-aayos ng metro ng tubig.
Ngayong araw, naabutan namin siyang nag-a-apply ng PWD card sa Manila City Hall.
Tanggalan po kasi ako ng isang mata, eh, naoperahan po. Sabi raw po, kahit paano makakatulong daw po yun. Una, sinabi po sa akin, sa gamot, makaka-discount daw po. Tapos, meron daw po yata matatanggap na monthly po. Yung 500 po yata, isang buwan.
Pa-process na po natin yung ID nyo, sir. Maghintay lang po tayo ng mga 15 to 20 minutes. Makukuha nyo na po yung ID nyo.
Ilang oras ang lumipas, natanggap na rin ni Tatay ang kanyang PWD ID.
Sir, ito po yung ID niyo, sir. Paki-check na lang po ng mga info nyo. Tama po ba yung address, birthday, parents, guardians, contact number and name po.
Ang mga tulad ni Mang Arnulfo raw sana ang karapat-dapat na makinabang sa benepisyong 20% discount sa mga kainan, ospital, medical procedure at pharmacy, hindi ang ilang mapanamantala. Kaya agad ikinasa ng mga otoridad ang isang operasyon laban sa mga gumagawa ng pekeng ID at dokumento sa Maynila. Matapos ang ginawang test buy ng pekeng ID sa Maynila, ikinasa ng mga otoridad ang pagsalakay sa paggawaan ng Japake IDs.
Ang naririnig ko kanina, malakas makatunog yung mga target. Kaya masusing pinag-aaralan ngayon ng mga pulis kung paano isasagawa yung entrapment operation.
Ilang saglit pa, tumulak na ang mga operatiba sa Quiapo, Maynila.
Ayon doon sa pagkakaintindi ko sa briefing kanina, magkakaroon muna ng surveillance, isang ikot, then final briefing sa isa pang area bago tuluyang isagawa yung pag-atake.
Sa surveillance video na ito, makikita ang isang karatula ng mga pekeng dokumento at ID na nakasabit sa silong ng subject na si alias Dada. Muling nagsagawa ng test buy ang mga operatiba.
Anong sakit?
Ay, ano bang mga sakit pwede ilagay? Visual.
Pangalan, birthday, address.
Para
Ano, babalikan namin, te?
Ano pa? Ikaw nang bahala?
Birthday, address. Manila yan, ha?
Babalikan, kinukuha na.
Nang matunto ng hideout ng gumagawa ng pekeng IDs.
Ayun na, ayun. Ay, sikreto yung inabot.
Tama niya si nanay.
Hindi ako, Joey! Ate, ate, huwag ka na pumalagay. Ako nakaupo na ako.
Oh, diyan ka muna ha.
Ma'am, sa ano?
Oh, sige, diyan ka muna ha. Sama ka muna sa amin ha.
Sa pahiya,
Oh, sumama ka muna na maayos ha, ate ha.
Bakit ako? Nakiupo lang ako dyan.
Kasabay ng paghuli kay alias Dada ang pagsalakay sa itinurong pagawaan. Sa harapan, nagbabalatkayo na pagawaan ng leather shoes ang tindahan. Pero nang pasukin ito, huli sa akto ang ginagawang pekeng dokumento ng isang lalaki. Sa tabi ay may computer, printer at pang-laminate.
Picture mo pa yung ibang mga dokumento ginawa nila.
Sige sir,
Umupo ka dyan.
Oo nga, alam nyo naman bawal, may sakit ka pala, lalo yung padadagdagan yung problema nyo.
May ebidensya ko tayo.
Ayun po.
So, ngayon mga kapuso, kung inyo makikita, may nakita na akong ebidensya ang Manila Police District doon sa monitor ng cellphone. Meron ako naririnig na parang pineking PWD.
Sa mga ano, sa diploma.
Ah, nakuha mo na. Marami. Maraming files mo.
Dami to sir. Nandito.
Dami rin.
Nasa computer. Ano?
Na-interview natin ang isa sa mga sangkot umano sa paggawa ng pekeng IDs na si Ulysses Sakatani.
Ano yung mga papeles, sir? Sa inyo ho ba yon yung mga illegal na piniprint dyan para ho makapag-claim sa Manila City Hall?
Eh, hindi ko po alam kasi parang ano na lang yung dinala dito ng babae, kaya nagmamadali siguro yun.
Okay. Ibig sabihin, sir?
Sige, iba yung pinagawa ng babae. Hindi naman namin yung tinatanggap ng mga ganun.
Dito po, sinasabing nililimbag yung ilan sa mga PWD cards na naipepresent para mabigyan ng benepisyo yung mga kababayan nating nananamantala. Hindi naman talaga sila talagang PWD. Ito po, yung ilan sa mga ebidensya. CPU, printer, mga papeles. Habang pinoproseso ang paggawa ng pekeng dokumento sa isang bahay sa Quiapo, Maynila, may isa pang sinubukang salakayin ng mga operatiba.
Ayon sa impormasyon, dito po sa ilang palapag na bahay na ito na nasa loob ng eskinita dito pa rin sa area ng Maynila. Isa ito sa mga sinasabing pinaglilimbagan o pinagpiprintan ng mga peking cards. At hinihinalang naroon pa sa loob yung tao, kaya nakapaligid pa rin ang puwersa ng Manila Police District.
Dito na rin natin nakapanayam ang babae sa surveillance video na si Soledad Martinez alias Dada.
Ano ang papel nyo rito?
Fixer po ako.
So ba kayo dito sa illegal na gawain na ito?
Alam ko po, illegal po yung ginagawa.
Anong sakit?
Ay, ano bang mga sakit pwede ilagay? Visual.
Pangalan, birthday, at
Makikita nyo, itong mga pinunta natin, mga eskinita, mga residential na, mga apartment. So, ganun sila ngayon kaingat na mag-itago sa atin yung mga sinasabing paggawa. Tayo, hindi tayo titigil.
Okay.
So, pagka, halimbawa, makakuha tayo ng mga impormasyon na Sa ganitong gawain, eh, agad tayo magsasagawa ng mga operasyon na katulad nito.
Apo.
Tapos ang pamemeke dahil this time, it's for real. Kulong sa Manila City Hall ang mga suspect na kinilalang sina Soledad Martinez alias Dada, Ulysses Sakatani at Regina Volante. Naharap sila sa kasong paglabag sa Article 172 o Falsification by Private Individuals and Use of Falsified Documents at Article 176 o Manufacturing and Possession of Instruments or Implements for Falsification. 6 na buwan hanggang 6 na taon na pagkakakulong ang parusa sa sino mang magpapagawa o gagawa ng pekeng ID o mga dokumento.
Ano masasabi niyo doon sa mga nagnanais na magpagawa, gustong makapanlamang, gustong makakuha ng ganyang klase ng mga bentahe, advantages? Sige po.
Ito po ay labag sa batas at hindi po dapat tangkilikin. Unang-una po, itong PWD ID ay libre. Kung kaya't hindi po nila kailangan pong mag-resort po na magbayad. Dapat lang pong ang mabigyan po ng tulong ay itong mga PWD natin na sadyang kaawa-awa.
At yung kahihiyan po na para lang sa magkanong ibabayad nyo, para lang sa fake na PWD ID, para sa konting discount na nakukuha nyo po sa parking o sa mga restaurant man yan, lifetime po ang pwedeng maging kahihiyan yan para sa inyo.